Hi everyone! Yes, we're back to Kuala Lumpur. Yeah, last night. Now we're going to grocery. Back to normal, no? Back to reality. <laughs> Akyat-akyat ulit dito sa may hagdanan para makarating sa paroroonan. Ayan. Asan na ba ito? O yan, okay. Ayan lang po. Dito uli sa may overpass. Ayan naman ang trabaho niya. Tagasunod, no? Ayan. Punta kami uli sa Sanggiwa for grocery. Wala kaming pagkain. Asan na ba yun? Asan na yun? Ayun. So, hanggang dito na lang. Ayan. Basta nasa ano na kami, nakabalik na kami ng Kuala Lumpur. Kaninang madaling araw pala kasi na-delay yung flight namin, no? Delayed. So, at least nandito na kami sa aming tinitirahan. Kaya mag-grocery kami. Be careful, Han. Yes, I'm Gonzala Guadis Gutas from Bohol, Philippines. Bye for now. Love you all.